Kaso kailangan po yung payment.
Ay, hindi.
One year po siya na kailangan bayaran in advance. Nasa mahigit twenty thousand po yun.
twenty K?
Opo.
Nakakaloka. Laki naman.
Kailangan niyong bayaran.
Laki.
Ma'am, kaso kailangan po yung payment.
Ay, hindi. Wala sa amin sinabi na gano'n, na twenty K.
Wala.
Hindi, kasi yung ano namin, monthly namin, ang kinuha ko, two three lang.
Plan? Opo.
Plan, ano, eh, fifty M B P S yun.
Opo. Bali, ang kailangan po niya ay one year na kailangan bayaran in advance. One year contract siya.
Ano? Naguluhan ako.
One year, one year contract po na kailangan naka-lock-in period ng one year po para hindi siya makancel.
For ano yun? Para saan yun? Oo, oo. Walang ganun sinabi sa akin na. Wait lang. Kasi yung friend ko,
Apo. Tapos, may connection fee rin po na babayaran.
before pala install, may babayaran daw worth twenty K.
Uy, ba't ang laki niyan?
Ano pong name nyo?
Aldrian po.
Aldrin.
Aldrian.
Wala, wala sa akin sinabing ganun. Na twenty K.
Ganun ho ba?
Oo.
Ganito na lang, ma'am. Mayroon akong ipapakita sa inyo na form na pwede nyong parang, ah, katibayan na pumunta na kami dito na hindi na-discuss. Pwede nyo mailalagay na ng note na not aware kayo na may kailangan bayaran para ipipila na lang po ulit kayo dun sa...
Okay, sige, sige. Oo, sige, sige. Okay.
Kasi ang priority lang namin yung may babayaran pero hindi pala na-discuss sa inyo.
Wala, wala namang ganun eh. Oo, hindi niya diniscuss. Pero kasi kung diniscuss niya, hindi, naka...
Wala ho ba kayong pambayad na twenty thousand kung sakali para makabit na?
Wala pa, syempre, oo. Syempre, oo, wala naman siya sinabi kasing ganun eh.
Wala pa ho. Sige. Kukunin ko na lang po yung form dito na kailangan yung pirmahan. Dito na lang po kayo.
Oh.
Dito na lang po kayo banda.
Hello mga ka-surprise buddies! Narito tayo ngayon sa Tondo, Manila at tayo muli na namang maghahatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal. All the way from Japan with love, galing sa isang mister para sa kanyang naiwang misis. Talaga namang kahit na nasa ibang bansa ay gumawa siya ng paraan para syempre ngayong kanilang ika fifteenth anniversary ay maipaabot niya ang kanyang pagbati at maiparamdam, maipakita ay pagsigawan sa mundo ang kanyang pagmamahal. So mga surprise buddies, excited na naman akong dalhin ang sorpresang ito. Pero bago ang sorpresa, gusto muna ni Mister na i-prank si Missus na kunwari, uh, kami ay sa internet connection at pagbabayarin natin siya ng isang taong kontrata. Ano kaya ang magiging reaction ni Missus na pagbabayarin siya ng isang taong kontrata sa internet at pagbukas ng sasakyan ay isa palang sorpresa ang nag-aabang? So tingnan natin ang magiging reaction ni Missus sa prank na sorpresang inihanda ni Mister para sa kanya. Ako si Aldrin Humirang, itong ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyang tagahatid ng sorpresa. Sama-sama tayo at saksihan natin ang sorpresang ito. So mga surprise buddies, iniintay na lang natin na dumating si Missus galing sa office. So, sinabi natin na nandito na kayo magkakabit ng internet connection. So antayin natin ang kanyang pagdating. Excited na ako? Excited na ba kayo? Let's go! Nandito na siya mga ka-surprise. Magandang uh, tanghali po. Magandang tanghali po. Sino po si, kayo po si Ma'am Vanessa Logarta? Hello po, ma'am. Kami po yung sa technician na magkakabit ng uh, internet.
Opo.
Bali, ay ma'am, meron lang akong papapirmahan na dokumento. Nandito lang po sa may sasakyan. Okay na, pasama saglit. Nandito lang po, hindi lang namin na-park dito. Dito lang po. Na-inform naman po kayo, no, na dito po kayo medyo mainit. Na-inform naman po kayo na meron kayong isang taong kontrata na kailangan bayaran in advance kasama yung connection fee.
Oo, oo, oo.
Bali, one year po siya na kailangan bayaran in advance. Nasa mahigit twenty thousand po yun.
Mahigit twenty thousand po yun.
Ang laki naman, ang laki.
Kailangan niyong bayaran. Monthly, monthly plan.
Hindi kasi yung ano namin, monthly namin ang kinuha ko two three lang, plan ano, eh, fifty M B P S yun.
Opo. Opo. Bali, ang kailangan po niya ay one year na kailangan bayaran in advance. One year contract siya.
Ano? Naguluhan ako.
One year, one year contract po na kailangan naka-lock-in period ng one year po para hindi siya ma-cancel.
For ano yun, para saan yun? Oo, oo. Walang gano'n sinabi sa'kin, ah, wait lang kasi yung friend ko
Apo. Tapos, may connection fee rin po na babayaran.
ang sabi kasi nung friend ko, wait lang, ah.
Kasi ba't may ganyan pa kuya, ano 'yan?
Ah, hmm, kasi mahalaga po nado-document at nadi-discuss kasi madami na pong mga complain ngayon na hindi na-discuss, gano'n.
Oo. Ah. Kasi ang kinuha ko plan M B, ah, fifty M B P S.
Opo.
Tama, tapos ang sabi sa'kin ng friend ko, babayaran niya after ng installation, pero wala siyang diniscuss na may ganyan.
Hindi hindi ho kayo ang nag-ano, hindi ho kayo ang nag-apply?
Ako, ako yung nag-apply.
Ah, hindi wala ho sa inyong na-discuss na may kailangan kayong bayaran?
Wala, walang gano'n, wala.
Mm, mm.
Na twenty K?
Opo.
Nakakaloka. <chuckles> twenty wala, wala, wala.
Wala ho kayong kasi yun po yung mga mapa-priority yun po ang mapa-priority na makakabitan.
Kailangan daw?
Ready na po sana kami para makabitan kaso kailangan po yung payment.
Ah, wait lang, ah. Ay hindi, wala sa'min sinabi na gano'n, na twenty K, oo.
Wala. Gano'n kalaki?
Wait lang, ah, ano pong name niyo?
Ang mahal. Aldrian po, Aldrian.
Aldrin, wala, wala sa'kin sinabing gano'n, na twenty K, oo.
Gano'n ho ba? Ganito na lang ma'am, mayroon akong ipapakita sa inyo na form na pwede niyong parang, ah, katibayan na pumunta na kami dito na hindi na-discuss, pwede niyo mai ilalagay na ng note na not aware kayo na may kailangang bayaran para ipipila na lang po ulit kayo dun sa kasi ang priority lang namin yung may babayaran pero hindi niyo pala na-discuss sa inyo.
Okey, sige, sige. Oo, sige, sige. Okey. Wala, wala namang gano'n, eh. Oo, hindi niya diniscuss, pero kasi kung diniscuss niya hindi naka Wala pa siyempre, oo.
Wala ho ba kayong pambayad na twenty thousand kung sakali para makabit na?
Siyem oo, wala naman siyang sinabi kasing gano'n, eh.
Wala pa ho. Sige, kukunin ko na lang po yung form dito na kailangan niyong pirmahan. Dito na lang po kayo, dito na lang po kayo banda.
Oh. May pa-gano'n pa, wala namang sinabi sa'kin si Nelson na gano'n.
Opo.
Wait lang.
Bale ang mangyayari po nito, iilalim po kayo ulit sa pila.
Ah, oh, sige okey lang.
Opo, kasi ang priority yung makakapagbayad in advance.
Oo, sige, sige, hindi naman kasi niya sinabi.
Ah, sige po. Ah, sige po. Bale
Hello, Nelson, nandito yung P L D T. Ang sabi raw, anong sabi niyo? Bef before pala install may babayaran daw worth twenty K?
May babayaran na
<laughs>
Ah, standby lang po kayo at kukunin ko lang po yung kukunin ko lang po yung form 'no?
Ah, sige, sige, sige. Oh, wait, wait, wait.
Opo. Pa opo, patingin na lang opo, wait.
Adrian, eh. Wait lang, wait lang daw. Wait lang, wait lang, may ipapapirma sa'kin po.
Ah, sige po. Patingin na lang po ma'am ng form 'no.
Tada! Palakpakan! Iba 'to ga hindi, iba, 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 hindi ano. Baliw, hindi kay Doda 'to. Surprise ni Doda.
Found the answers to my questions in your eyes.
Wala, iba, iba Hindi sa P L D T 'to. Kuya, nakakahiya.
Surprise! It's a prank!
<laughs>
Happy anniversary! Dito po kayo.
Ano yan? Diyos ko.
Wow! Po, dyan po kayo. Siyempre, may nagmamahal na pinapunta kami dito para ipaabot ang kanyang pagbati. Happy anniversary sa inyo. Patong niyo po muna dito yung dala-dala niyo para relax po kayo. Sige po, patong niyo lang po doon.
<laughs> Teka, nanginginig ako.
Ayan. Ma'am, okay lang din na remove niyo yung ano niyo para makita kayo sa video. Sige, remove niyo po para makita kayo sa video.
Ayoko.
Sige po.
Hindi na ako nakapag
Okay na po yan.
Wag na.
Wow! Ganda-ganda niyo. Siyempre, napaka-sweet ng nakaalala sa inyo. Basahin niyo yung note. Basahin niyo po ng malakas. Yan po.
May note ba?
Ayan o.
I miss you.
Wow! I miss you raw. May idea ka na kung kanino galing?
Sa husband ko.
Sa kanya kaya? So tingnan natin. Siyempre, meron din siyang flowers na pinapaabot sa inyo. Wow! Eto, tanggapin niyo po. Wow! Ayan! At siyempre, mayroon ding regalo pinapaabot sa inyo.
Nakakainis kamay ko.
<laughs> Eto. Ma'am, okay lang na maupo kayo dito. Maupo po kayo. Ayan.
Nakakabwisit kamay ko.
At siyempre, meron ding regalo pinapaabot sa iyo. Eto. Ma'am, okay lang na open niyo po para mapanood kayo.
Hindi ako naka...
Ayan, sige po, open niyo po.
Wait lang. Hindi mo sinabi, Maisy. Nakakainis. Nanginginig ako.
<laughs> Kinabahan na ba kayo? <laughs> Nanginginig pa nga kayo, ma'am.
Nanginginig yung kamay.
Wow! Siyempre, mayroon kayo. Sige po, pakita niyo po. Meron kayo. Ang ganda-gandang wallet. Bagay na bagay sa inyo. Akin na po itong mga, ayan. At syempre, may yung wallet po na yan, meron, may nilalaman po yan.
Walang laman. Ah, meron ba?
Opo, nandito po sa akin.
Okay.
Opo. Tingin lang po kayo dito sa camera dahil parang magkausap na rin kayo. Pero bago yan, sigurado na ba kayo kung kanino galing?
Sa asawa ko.
Sa asawa nyo? So tingnan natin. Dahil meron siyang pinadala na cake para sa'yo. Ayan. So tingnan natin, baka nakasulat dito yung dedication. Ayan, eto po, open niyo po.
Nanginginig ako. Whatever comes to us, I want you to always be my side.
Basahin niyo po.
I love you, my love.
Wow! Napaka-sweet naman ng dedication. Wow! So, ilang taon na po ba kayo?
fifteen years.
fifteen years! Wow, sobrang tagal na. Ngayon pong fifteen years na kayo, ano po bang mahihiling mo pa para sa inyong dalawa?
Isa! Hindi ako makapagsalita.
Okay lang po yan. Take your time.
Um, thank you. Uh, ano pa? Ano pa? Dagdagan niya pa yung pasensya niya sa akin. Basta nandito lang ako lagi. Thank you. Sobra, sobra thank you. Yun lang.
Wow. So, ang wish mo ay dagdagan pa niya ang pasensya niya para sa inyo. Wow. At para sa inyong dalawa, ano pang wish mo for the both of you?
Mas lalo pa kaming tumagal tsaka tumatag para sa success namin pare.
Wow. Napakabait naman ng wish ni Ma. Meron pa ho ba kayo mahihiling pa?
Wala na, wala na. So, so,
Wala na. Kaya, okay. Sige po, in the count of three. O, bilang kayo mga bata ng one, two, three. One, two, three! Happy anniversary! One, two, three! Happy anniversary! Palakpakan! Palakpak! Yay! Ayan.
kuya, kinabahan ako sa'yo, kuya.
At syempre, eto na po, meron siyang pinapasabi para sa'yo. Titigan mo lang siya dito sa camera dahil meron siyang ginawang love letter para sa'yo. Titigan mo lang siya dito, parang kaharap mo na rin siya. Happy anniversary, me. Sana na-surprise ka sa, palu- sa pakulo kong ito. Alam ko, marami tayong pinagdadaanan nung mga nakaraang buwan. Maraming pagsubok na dumating. Kaya sa ganitong paraan, at kahit mala- malayo ako, gusto kong sumaya ka kahit sandali at maiparamdam ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Ha ha ha. fifteen years na tayong kasal. Akalain mo yon, Me? Di ko akalain na aabot tayo ng fifteenth wedding anniversary. Plus five years B F at G F tayo. Kaya sobrang nagpapasalamat ako kay Lord kasi ikaw yung binigay sa akin na maging asawa ko. Sa sobrang daming pagsubok na dumaan sa buhay natin, bago natin marating itong pangarap kong makapunta ng Japan, ni kahit minsan o kahit kailan, di mo ako iniwan sa ere.
Palagi kang nandyan para intindihin at suportahan ako. Simula noon hanggang ngayon, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin kong makasama sa kahit anumang pagdadaanan ko sa buhay. Kaya kapit ka lang, anumang dumating, basta magkasama tayo, kakayanin natin. Mahal na mahal kita, Mi. Happy fifteenth wedding anniversary sa atin. I love you, Mi. Love?
Doda.
Doda! Palakpakan naman natin! Ngayon naman, ma'am, ikaw naman, batiin mo yung mensahe mo para sa inyong Doda. Kausapin mo siya.
Heidi, happy fifteenth anniversary. Alam ko, ang dami na natin pinagdaanan. Sobrang swerte ako kasi ikaw yung napangasawa ko. Napakabait mo, sobrang supportive mo sa amin, hindi lang sa akin, sa family ko, sobra. Never mo kaming binitawan, never mo kaming iniwan, hindi ka nagsawa. Kahit ang dami nating pinagdaanan, ang daming dumaan na pagsubok sa atin tong taon na to. Isa lang masabi ko, napakaswerte ko, sobra, napakaswerte ko. Sobrang swerte. Thank you, thank you, thank you sa lahat. Thank you. Ay! Ingat ka lagi.
Wow! Ayan, so nanonood ngayon, nanonood ngayon si sir.
<laughs> Ang dami mong pakulo.
Baka may gusto pa siyang idagdag, pwedeng speakerphone mo siya. Ayan, okay. So, i-reverse ko lang yung camera. Wait lang po ah. Ayan. Okay, sir. Meron pa po ba kayong gustong idagdag? May gusto pa kayong sabihin sa inyong umiiyak na na misis?
Ano na yun, ah, ano yan eh, ah, one hundred percent yung pagmamahal ko sa kanya. Kaya hindi, hindi naman mag, ano yan eh, ah, hindi magbabago yan. Kaya, ah, sakripisyo lang, konti na lang. Kaya mga after eight years, hindi na ako mag-abroad. Ayun, happy wedding anniversary.
Wow. Sir, congratulations po sa inyong dalawa. Happy anniversary. Wow. Ma'am, ano ba yung mga katangian ng asawa mo, ni, ah, ni mister, na nagustuhan mo sa kanya? Bakit kayo tumagal ng ganito katagal?
Sobrang mapagmamahal, sobrang mapagmahal. Sobrang, hindi lang sa akin, pati sa family ko, sobra. Hindi lang ikaw yung mamahalin niya, buong buo kayo, buong family mo, mamahalin niya.
Yun yung katangian na wala yung iba sa kanya. Napaka-unselfish, hindi siya selfish na tao. Parang kahit para na lang sa kanya ibibigay niya pa sa'yo tsaka sa ibang tao, sobra. Pwede ngang kumandidato, eh.
Wow. Sobra kabait na.
<laughs> Thank you.
Wow. Ayan, sir. Kayo naman, anong mga katangian ni Misis ang nagustuhan mo sa kanya? Bakit kayo tumagal ng ganito?
Maingay bunganga.
Ano po? <laughs> Mabunganga? <laughs> Maingay ang bunganga. <laughs> Ayan, natawa si Ma. Ano pa po mga katangian ni Misis na nagustuhan mo sa kanya?
Kasi ano, um, masyado siyang ano eh, ah, yung alam mo yung mapagtiis, ah, kumbaga, ang dami kasi namin nadanas nun eh. Medyo talagang grabe yung sa dinanas namin yun, hindi, hindi man lang ako talaga iniwan sa ere. Meron man, o wala, nandiyan lang palagi yan. Iniintindi ako lagi niyan, kahit alam niyang mali ako eh. Talagang suporta lang siya lagi.
Ayan. Nako, so talagang ang laking pasasalamat ni sir dahil hindi mo siya iniwan sa ere. Wow! Congratulations po sa inyong dalawa.
Thank you, thank you.
Again, happy, happy fifteenth anniversary.
Thank you po.
Bago tayo magpaalam sa ating video, may gusto ka pang sabihin sa mister mo? Sige, pakiligin mo din siya dahil papanoorin niya ang video mo ng paulit-ulit.
Di, um, thank you, thank you so much. Thank you sa lahat. Wala na akong masabi, sobra, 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 sobra swerte ko. Siyempre sobrang swerte mo din, 'di ba?
Siyempre, <laughs> tama yan.
<laughs>
<laughs>
Siyempre hindi lang ikaw swerte, swerte ka rin sa
Swerte kayong dalawa sa isa't isa.
Totoo.
Wow.
Mas lalo pa tayong maging matatag para lahat ng pangarap natin matupad.
Gaano na kayo katagal na nasa long distance relationship?
Two years, two years pa lang.
Two years. So ito pa lang yung unang pagkakataon na napunta siya sa Japan, sa ibang bansa.
Yes, twenty nineteen nung nadala siya sa ibang bansa.
Opo. Ayan. Kamusta? Kamusta po ang, ah, relasyon nyo na nasa long distance relationship kayo?
Um, siyempre, ah, bilang bago pa lang kami dun sa gano'ng sitwasyon, sobrang ang daming adjustment talaga na nangyari. Talagang yung pag-aasawa naman talaga ano yan, eh, continuous discovery. Kailangan lang talaga trust, tsaka ano communication lang talaga sa isa't isa.
Tiwala sa isa't isa and constant communication para mas...
Yes, trust and communication. Yung combination na yun pagka naano niyo yun, na-achieve niyong dalawa mag-asawa, magiging successful talaga yung marriage life niyo. Siyempre.
Congratulations po. May gusto ka pa ba kayong idagdag?
Thank you, thank you. Okey na po, okey na.
Wow.
Sobrang speechless.
<laughs> Sorry sa prank.
Masaya, masaya.
Idea nila yon na i-prank kayo bago ang sorpresa. Successful ba?
Kaya nga po, successful.
Kamusta ang pakiramdam na pagbukas ng...
Nanginginig na wala, sobrang parang nakalutang ako kasi inex yung hindi ko ma hindi pa mag-sink in sa'kin yung sinasabi niyo sir, eh, na twenty ka twenty thousand.
<laughs> Ayan. Nababayaran. <laughs> <laughs> So successful ang prank natin. Again po, happy anniversary sa inyo. Ako po si Aldrian Humirang. Kami po ay sa ShopBest My Best Shoppers. Andito po. Bali, ito pong video nyo ay mapapanood nyo. May remembrance kayo. Tatanong kayo bakit may video? Para may remembrance ang inyong anniversary.
Thank you.
Lalabas kayo sa aming Facebook at YouTube channel.
Wow. <laughs>
Wow. <laughs> Meron bang gustong bumati sa kanila? Sino po bang nandito? Ano nyo po ba? Ano nyo po?
Si nanay po.
Nanay nyo po. Ah, hello po. Dito kayo.
Hindi siya naka-ready.
Chu, ikaw na.
Okay lang yan. Sige po.
Ikaw na, Chi.
Nanay at kapatid.
Sige na.
Ah, dito po. <laughs> Pinasa niyo.
Dali na. Nakaayos ka eh.
Ah, dalawa na po kayo.
Dali na.
<laughs> Ah, dito ka.
Ikaw na.
Ayan.
Sige na.
<laughs> Ah, upo ka na lang din. Ayan. So, sister ka ni ma'am.
Yes po, opo.
Anong um, anniversary message mo para sa kanilang mag-asawa?
Ah.
Or kung may ipapayo ka rin.
Ayun. Sana ano, iwasan na nila yung pag-aaway. Kasi nga malayo sila sa isa't isa. Sana pag-usapan na lang nila kapag may problema sila para lalo pang tumagal. Intindihin na lang nila isa't isa.
Wow.
More anniversary to come.
<laughs>
Saka salamat kasi naging matulungin sila sa'min. Hindi nila kami pinabayaan nung time na kami yung nangangailangan sa Yeah, thank you, Da.
Wow.
Thank thank you din sa pag-aalaga kay ate.
Sige, kausapin mo yung brother-in-law mo.
Sa lahat ng binigay mo sa kanya. Ingat ka lagi diyan sa Japan.
Wow, maraming salamat.
Yun lang.
Ayan. Kayo, mami, may gusto kayo sabihin?
Ayun.
Na-surprise din si mami.
Gulat ako, tsura ko.
Oh, mami, dito kayo. Anong message mo para sa anak mo at sa inyong manugang?
Ah, happy anniversary sa inyo ni Vanessa Doda. Naway magtagal pa lalo ang pagsasama ninyo. At naway, naway pagpalaan kayo, more blessings sa inyong pagsasama. Ay lang, happy birthday, happy anniversary. Thank you, Doda.
Wow. <laughs> Salamat. Ang cute ni mami. Okay na, sir. May, ma ma'am, oh, may gusto ka bang sabihin? Ayan. Sa mga ka-surprise buddy, successful na naman ang ating prank at sorpresa. Muli, kasama natin ang napakagandang may bahay. Of course, batiin natin ang happy fifteenth anniversary si, Ma si Ma'am Vanessa Lagorta. And of course, ang kanyang mister na si Mister Ronald Lagorta na nasa Japan. Sir, congratulations! Good job! Talagang naman napas na sorpresa nyo, napakilig, napaiyak nyo si Missus God bless you. Mag-iingat po kayo dyan dahil meron kayong may bahay na naghihintay sa inyong pagbabalik. So God bless your relationship. Sana'y mas tumatag pa. Road to forever. Mga ka-surprise buddies, kung nagustuhan niyo ang video na to, don't forget to like and share, comment down below yung mga message nyo sa inyong mga misis, sa inyong mga mister na miss na miss nyo na. At baka mabasa nila.
At mapapasana all din ng mga misis at mister sa sorpresang ito. Ako si Aldrian Humirang, itong ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Thank you very much for your love and support. We now have more than seven hundred fifty thousand followers sa ating Facebook page at silver button na tayo sa YouTube with more than one hundred fifty-two thousand subscribers with more than twenty-two million views. Thank you po sa lahat na nag-subscribe at nanonood ng mga videos ng ShopBest. Nakikiiyak, nakikisaya. So keep your love burning. Like and follow our Facebook, subscribe on YouTube and Instagram, ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Like it. Bye-bye! This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.